Narito na ang PTV Balita Ngayon. Kinumpirma ng DILG na nasa kustodiya na ng Immigration Agency ng Indonesia ang dalawa sa kasamahan ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr., nagtangka umanong lumabas ng Indonesia sina Cassandra Ong at Sheila Guo nang maharang ito ng mga otoridad doon. Mababatid na si Cassandra Ong ay inuugnay sa ni-raid na Pogo Hub na Lucky South 99. Samantala, kinumpirma rin naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na susunduin na sila Cassandra Ong at Sheila Guo ngayong araw para mapauwi sa Pilipinas. Muli namang nagbuga ng mataas na level ng sulfur dioxide ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island Region. Sa monitoring ng PHIVOLCS, umabot sa 6,720 na tonelada ng sulfur dioxide ang ibinuga ng bulkan. Bukod dito, nakapagtala ang PHIVOLCS ng 19 na volcanic earthquakes sa nakalipas na 24 na oras. Sa ngayon, nakataas pa rin ang Alert Level 2 sa naturang bulkan. Tiniyak naman ng Department of Trade and Industry na nananatiling ligtas mula sa African Swine Fever ang mga karne ng baboy at iba pang pork products na ibinebenta sa mga palengke sa Metro Manila. Gayunpaman, ayon sa DTI, matumal ang bentahan ng ilang karne sa mga pamilihan dahil sa posibleng pangamba ng mga mamimili. Tiniyak naman ng DTI na nakikipagtulungan ito sa Department of Agriculture upang mabantayan ang paglabas ng karne ng mga baboy. Sa kasalukuyan, mahigit 20 probinsya sa buong Pilipinas ang nasa ilalim ng red zone dahil sa banta ng ASF. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming mga social media sites sa @PTVPH. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.